Hi guys! Welcome sa aking vlog. So for today's video ay papakita ko sa inyo ang pagkakaiba sa binalot na bunga ng langka sa hindi o yung hindi natakpan ng sako. First time ko pala na ipakita sa inyo ang iba pang variety ng langka na nakatanim dito sa amin. Pipitasin ko na ito ngayon dahil hinog na ang bunga. Yan pala ang kasama na bunga sa pinitas ko kanina. Dito sa baba naman, ipapakita ko sa inyo ang bunga na nakabalot talaga ng sako. So ito guys, oh, malapit na din itong mahinog. Kitang-kita talaga na wala itong sira kapag nabalot ito ng sako. Ito naman ang loob. Medyo may kalakihan din ang mga laman at makapal. Naibigay na pala ang iba sa kapitbahay, kaya yung sa itaas na parte na lang ng bunga ang natira. Para mas madali lang itong makain, ay hihimayin ko ito.
So ito na guys ang mga nahimay kong mga laman nitong aming langka. Kain tayo! Matamis naman ito, saka chewy ang kanyang laman. Ngayong araw na ito ay may isa pa akong pipitasin na langka. Yung pinakita ko sa inyo na bunga dun sa aming likod at itong nasa malapit sa aming bintana. Hi guys! So meron ako ditong pipitasin na hinog na bunga nitong aming langka. Hihiwain ko na ito ngayon. Narito naman guys ang bagong update sa tatlong puno ng aming langka dito sa gilid ng aming bahay. Ang ibang mga bunga dito ay nabalot na ng sako.
Itong sa pangatlong puno, ang laman pala nito ay medyo malambot. Baka gugulayin na lang namin ito. Dito naman tayo sa pang-apat na puno ng aming langka na namumunga. Sa harapan ito ng aming bahay. Medyo malambot din ang bunga nito, kaya pipitasin ko ngayon para gulayin o gagawing ginataang langka.
Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.